So, ayun nga, today nga, pupunta nga kami ngayon ng S M North para nga mag-canvas nga kami ng freezer. Ito nga, meron nga kami mga pa-order ngayon, kaya isasabay na rin namin ang pag-deliver nito ngayon. Dito nga ila sa deliver namin sa tropa ko, so dito siya sa may S M nagwo-work. Ito nga si Luga, yan yung tawagan namin. O, di ba nakaabot na ng S M North yung Graham natin? Grabe nga ang tao ngayon sa S M, Diyos ko, napakadami talaga. Dumiretso na nga kami dito sa Automatic Center, so dito rin kami kumuha ng aircon namin. Kaya dito rin kami mag-check kung meron ba silang freezer. Ito nga yung una naming nakita, o di ba ang liit niya lang. So sabi ko fit to sa bahay kung sakali. Kasi maliit nga lang talaga yung hanap namin kasi nga ang liit lang din talaga ng bahay, kaya dapat yung kukunin namin is swak lang. Bale ito twelve thousand nga to. So ito naman Condura yung brand niya. Ito nagandahan nga rin ako dito. So yung price nito is thirteen thousand. Ito nga yung last. So same lang to sa price ng Condura, thirteen thousand din siya. Ako meron ako napupusuan kasi sabi ni Daddy, tingin muna kami sa iba baka may mas maganda. So ito nga yung last na pinuntahan namin sa appliance center. So ito talaga, napakadami talagang mga appliances dito. At ito na nga, oh, kinikilig talaga ako. So ito, nakita namin ito sa may pinakadulo. Akala namin wala silang freezer dito. Pero dahil nasa dulong-dulo pala siya. Nung nakita ko nga siya, sabi ko, oh my God, ito na. Talaga, ito na talaga yung bibilhin namin. Hala! Tinansya nga ni Daddy King kung kakasya to sa may bahay. So sabi niya, yes, kasya naman siya. Ang price nga nito is twelve thousand pag cash. Then kapag i-home credit mo nga siya, fourteen thousand nine hundred fifty. So fifteen thousand na rin yung price niya. Dual function na nga rin to. So pwede siya maging chiller and pwede rin siya maging freezer. O diba, bongga? Ito nga, oh, kinikilig kasi nakapag-decide na kami. Balik kukunin na nga namin siya. Oh my God! Kasi sabi namin, kailangan na rin talaga namin. Kasi nga dahil sobrang nauubusan na talaga kami ng stock, din na kinakain ng freezer namin. Ayan nga, tinuturuan na nga si Daddy King kung paano siya gamitin. Tapos ayan yung bata, o diba, sarap ng buhay, nakaupo sa may lobo. So ito nga, kumain na nga muna kami. Kasi i-check pa nila kung meron pang stock. Kasi kanina may dalawa nang bumili. So hoping talaga na meron. Fast forward na nga, so bumalik na nga kami dito. So waiting pa ulit kami. So sad kasi wala lang stock yung Fujidenzo. Meron pa naman silang stock kaso nasa may warehouse pa nila. Pag ganun daw kasi, nasa five days pa ang deliver. So Friday pa. So ngayon kasi linggo. Kaya ito, nag-recommend sila ng ibang brand, so Condura. So ang price nito is eighteen thousand. So hindi na namin siya afford. Ang mahal niya na kasi dai. Tsaka mas bet naman yung Fujidenzo. Kaya sabi namin, go na kami kay Fuji. Okay lang kahit na Friday pa mai-deliver. At ayan na nga ang bata, bagsak na. Tapos ito, nagbayad na nga rin ako dito sa may cashier. And ito na nga, oh my God! So ngayon Thursday pa lang, so ang aga nila dineliver. Nagulat kami, nag-chat na sa amin niya mag-deliver. So grabe, kinikilig kami dai. Sabi ko makakapagsak na talaga ako ng maramihan. Kaya go, go, go Graham. Tsaka hindi lang pala Graham yung gagawin ko. So gagawa rin ako sa tab. Basta marami akong balak gawin. So stay tuned. Wow, stay tuned. Andito na yung freezer!
Marami yung stock na to, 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 to. Yun o, mas malaki na siya. Ayan tayo maubusan ng stock. Go, go, go.
Tomorrow, Friday, sakto, sakto.
Ganda, ganda guys. So, sakto lang sa bahay namin. Kaso wala na kami lamesa.
Yan yung pinakamagiging
Ito yung pinakamagiging lamesa namin.
ni Brown.
So, ito yung investment namin kay Graham Bar. Ang second ay, bibilhin ko yung stand mixer naman para hindi na ako pag-anong ganon. Para nakatayo na lang dyan. Tapos siya na bahala maghahalo-halo.
Picture ka muna.
Ito na ang aming freezer na inaantay.
Hey!
Mm-mm-mm, madami ang stock na to. To, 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 to.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Hey, hey, thank you Lord. First investment namin kay Graham Bar. Thank you Lord.
Wow.
Thank you Lord. O, diba? Sobrang saya namin ni Daddy King. Siyempre, para sa amin, napakalaking achievement na nito. And siyempre, nakapag-invest kami para dun sa business namin. Kaya yan, order na kayo. So, ayun nga lang. So, hanggang dito na nga lang. So, thank you for watching. Bye!